Hello A'TIN! Welcome back to my channel. Bukas na ang concert ng S B nineteen sa Hong Kong. Super excited lahat ng A'TIN doon at mga Filipino of course. At heto nga ang short video ng S B nineteen sa pag-invite sa inyo sa atin sa Hong Kong na nakabase na manood ng concert with S B nineteen, the King of P-Pop, dahil hindi lang basta concert kundi concert for a cause, dahil bahagi ng concert mapunta sa mga domestic helpers, especially sa mga Filipino at naaabusong mga trabahante sa Hong Kong.
Hello, Hong Kong. We are S B nineteen.
S B nineteen!
Hello, Hong Kong A'TIN. Uh, we just like to say thank you, thank you so much for your love and support. Tomorrow is our concert. We hope, uh, we have a great time and see you guys.
See you. See you.